Bagamat naiinis dahil naipit na naman sa mabigat na trapiko, pinili na lamang ngumiti ng jeepney driver na si Dan. Mula kasi ngayong araw hanggang sa linggo, isasara ang Session Road upang bigyan daan ang mga selebrasyon na may kaugnayan sa ika-114 Charter Day ng Baguio.
Dati medyo ilang minuto lang yung biyahe, ngayon sobrang isang oras. Isang oras ang isang ikot.
Lugi na nga raw kung tutuusin dahil sa mahal ng gasolina, pero tinitiis na lamang niya ito.
Talagang ganyan, magtiyaga kami <laughs> na magpila sa traffic talaga.
Pero paano yun, sir? Mahal na yung gasolina, dagdag na naman.
Oo nga, sir, eh. Sobrang taas na. Kaya dapat sana kahit babaan lang yung gasolina, wag na yung kwan. Itaas yung pasahe, basta bumaba yung gasolina.
Ayon sa Traffic Enforcement Unit, inaasahan pa ang bilang ng mga motoristang daragsa ngayong weekend. Kanilang tututukan ang Central Business District.
Dito yung concentration ng traffic, unlike sa mga outskirts na okay naman yung daloy ng trapiko. Meron naman yung mga nagmamando, yung mga concern stations, minamandohan naman nila yung mga alternative routes in cases na magka-aberya sa traffic.
Payo naman nila sa mga turista na daragsa at makikisaya sa mga pagdiriwang ngayong weekend.
So, mai-advise ko sa kanila kung pwedeng mag-park sa pinuntahan ng mga hotel, doon na sila mag-park at gagamit ng public transport. Kasi pag door to door po yung gagawin natin, ay makaka-aberya po tayo. Meron tayong mga pagkasingilan, puno yung mga parking, ihanap na nila dyan sa mga hotels na pinupuntahan para dyan sa mag-park.
Ingatan na rin ang mga kagamitan para maiwasan ang maging biktima ng pandurukot. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.